Dahil ngayon po ay malamig na malamig, gagawa po tayo ng sukang sili pampainit. Kailangan ito sa panahon ngayon kasi ang lamig, lalo sa mga walang kapartner dyan, mga nilalamig, magsili para iinit ang ating katawan. So, kuha po tayo at gagawa natin ng suka.
Hello, hello, good afternoon. Ngayon po ay gagawa tayo ng ating sili. Sukang sili. At ito po ang ating fresh sili from backyard. Ito ang kinuha natin dyan sa baba, sa ating backyard. So of course, dahil tayo ay Pilipino, gagamit tayo ng sukang Pinoy. At ito ang karamihang ginagamit na Datu Puti. So, of course, meron tayong empty bottle na ito ang ating lagayan. Ito. So, start natin. Ito po ay hinugasan ko at drinay ko po. Talagang dry para walang tubig na mahalo. So, ilagay po natin ito. Ayan. Dry na po siya. Malinis na malinis ito kasi hinugasan ko tapos dry. Kailangan walang tubig para hindi mahalo ang tubig. Ayan. So, yan po guys. Ilagay natin lahat ito. Ating suka. Yan, tapos na nalagay natin at of course, gagamit tayo ng sukang Pinoy. Ilagay natin dyan. Ayan. Kasi maliit kasi, kaya gagamit tayo ng ibang bottle. Ayun. Oh, see? Ayun po ang ating suka. Tamang-tama pala yung isa. Ay, ito. Sorry. Ayan. Ito na po ang ating suka. Wow! Of course, ilagay natin ang ating ginawang name tag. Ayan. Ito, oh. Sukang sili ni Lhourin. Ayan.
Ayan. Okay. Ayan. So, of course, ito ang ating suka. Ayan. Oh, yan lang guys, ang ating suka, oh. Pwede na ito, oh. Wala nang halo, oh. So, thank you for watching guys. Ito ang aking suka. Ayan. Siling suka ni Lhourin. Ayan. So, thank you guys for watching.
Ito ang ating name tag, siling suka ni Lhourin. Thank you for watching guys.